Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Ginang Teresita Diwata Josef. Ako po ay miyembro ng Simbahan Aglipayano, ang IFI. Ako po ay miyembro ng Samahan ng Mga Kababaihan, Samahan ng Mga Kursilista, at Samahan ng Mga Bible Study Group. Maraming maraming salamat po at maraming tumutugon sa mga panawagang sumama sa aming Bible Study. Dahil sa ako ay taga Santo Niño, dito ako bininyagan sa simbahan ito, January 1, 1949 ako bininyagan dito. Dito na ako namulat na nagsisimba sa parokya nito ng Santo Niño. Lalo pang lumalim ang aking pagkilala sa Santo Niño dahil ang aming tiyuhin na si Pio Sanchez ay nagtatag ng samahan para sa Santo Niño na yan. Kaya kami bilang isang pamangkin at miyembro ng simbahan, kami ay sumusuporta. Kaya hanggang ngayon ako ay nandito pa rin. Hanggang sa kabilang buhay ay Santo Niño pa rin ako, deboto. Maraming maraming na siyang binibigay na biyaya at higit sa lahat ang proteksyon para sa akin at sa buong pamilya. Isang malaking biyaya na kami, bagamat hindi kami mayaman, pero hindi kami salat. Sapagkat sa pagiging deboto namin, binibigay niya ang lahat ng aming pangangailangan. Siya ang good provider. Isang magandang araw sa ating lahat. Tayo po ay magdiriwang ng ating 10th Sambayaw Festival na ang mga pangunahing petsa, December 23, January 1, na kanyang kapistahan, at sa January 26 ang katapusan ng ating 10th Sambayaw Festival. At kayong lahat ay inaasahan namin makisa, dumalo at makipagsaya sa kapistahan ng ating banal na sanggol na ating patron dito sa simbahang IFI. Muli po, kayong lahat ay inaanyayahan ko bilang ako ay tumatayong Hermana Mayor ngayong 10th Sambayaw Festival ngayong 2024. Maraming salamat po sa inyo at inaasahan namin ang inyong pakikisa sa pagdiriwang na ito. Salamat po.